Love life ko ngayon ay ano?
Ay, ano? Ay, ba't natatawa ka ba? Nakakatawa ba?
Ang love life ko ay nakahang ngayon.
Ano, parang telepono, dahil?
Oo.
Nakahang?
Usap-usapan ang pag-urirat ni Diamond Star Maricel Soriano sa Linlang co-star na si Kim Chiu tungkol sa kanyang pinag-uusapang love life ngayon. Sa kanyang YouTube vlog, ginampanan ng Diamond Star na si Maricel Soriano ang assistant ni Kim at naging yaya for a day ni Kimi. Sa isang bahagi, tinanong ni Maricel si Kim tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, ang dami-daming nagbubulungan. "Kumusta daw love life mo?" Tanong ni Maricel. "Tinatanong nila love life mo eh. Hindi naman ako makasagot dahil hindi naman ako ikaw." Tanong niya, na tinanong naman ni Kim kung sino ang gustong malaman ang tungkol dito. "Sino nagtatanong sa'yo?" Tanong ni Kim. "Mga fans mo. Nagtatanong sila," sagot ni Maricel. Saglit na napahinto si Kim at nagsimulang tumawa ng malakas, at sinabing ang kanyang love life ay nakahang. "Ang love life ko ngayon ay ano," sabi ni Kimi na naputol dahil napatawa siya. "Ang love life ko ay nakahang ngayon. Parang telepono day. Nakahang." Hirit ni Maricel na tinugunan ni Kim ng "oh, oh," natawa na lamang si Kimi bago sila nagdesisyong kumain na lang, hanggang sa kasalukuyan kasi ay hindi pa malinaw at kumpirmado kung hiwalay na ba sila ni Kapuso aktor na si Xian Lim.